Ito guys, oh. At ang tela ko po ay nako. Hi guys, pupunta tayo ngayon sa Majayjay. Kukuha kami ulit ni boss ng lansones. At mamaya ipapakita ko sa inyo yung mga puno doon. Tsaka yung mga namimitas. Mahirap po siyang akyatin din kasi yung ibang puno matataas masyado. Tapos guys, yung lansones dito sa Majayjay, mas mahal siya kaysa lansones na galing sa ibang lugar. Kaya lang ngayon, kasi sa dami po ng lansones, medyo binabarat nila tayo. Oh guys, ito ang daanan natin pagkuha ng lansones. Ayan. <laughs> Doon yan. Oh guys, tutulay tayo. Ayan, utoy, kaya ko. Sige. Parang nadagdagan ng isa. Oh. Shook. Unang ko nga to. Oh guys, ito yung pangalan ng falls. O yan guys, oh. Ganda maligo rito. Yan guys, oh. Yan ang pipitas, oh. Ang taas. O yan guys, umakyat na uli sila. Ang daming bunga. Tapos magkano bayad dito ng isang tanim?
Oh, palit kayo. Kaya ako, bala ka.
Sabi ko nga din sa mga anak ko eh.
Pag maliligo yan.
Ayaw daw nila, marami daw mumu. Dahil kahoy.
Hindi, oh. Pag pupuntahan ng tao, hindi. Ari ko yung simulat sa pinapuntahan ng tao. Kaya hindi mo mumu kaya.
No, marami na.
Ang dami, putok na.
Kasi mahal po dun eh, sa may Dalitiwan. Parang 150 na yata. Puro puno na lang nakikita. Ay, puro puno na lang baga nakikita ninyo.
Yes, bana.
Naiba naman ang view.
Iba naman ang view, ah.
Lagi daw lansones at ano eh, dahon na. Baka 30 na yan. Ito? Wala pa. Kahit ito nga timbang.
Len.
30 na.
Ah, wala po yan.
Wala pa nga.
Malayo po yan. Ganda rin yung pagsalin yung ano.
Mamaya, tinitin.
Isa-isa lang niya.
Ah, oo. Baka nga may wala pa kaya yan.
Wala.
Hindi. Ito, balik kami na dito. Yan, meron na dito. Yan. Nakadali ko na naman yung kamay. Kaya, tatanggalan ko. Baka nga may 30 na rin. Huwag ka rin ah. Pinagir mo na po. Mamuna pa. Para daw sa pasalubong niya eh.
Dugo ba?
Oh, baka may 30 na to. Doon tayo timbang nga natin. Ate ko, tayo nga po isang kahon. Tataktak na.
Sobra.
Hindi, ate ko naman. Kahon. Yan. Wala pa, babawas. Ito din. Ano nga kasi na. Yan, ayan, bubing na.
Di ba ako nagtakot ko? May 32.
Ito madali.
Diba? Yan. Ito na natin.
Pare, may cancer.
Next! Saan na sila? Magbuwan ako. Habang naglalakad ako, magbuwan ako.
Turong ka.
Wala nga po sa utang na sinturon.
Ah, wala ka na yan.
Wala sa utang. Bigay lang sa...
Ano, kakain ba muna o tuloy na?
Kaya na ba?
Ano ba puputin?
Dami pa kayo po.
Wala, meron pa dyan.
Meron pa ba doon?
O, tapusin na. Para dire-diretso na, no?
Eh, gutom na ba? Wala pa kanina.
Tara.
Tanong. Kung gana pa sila, kung kakain na, kung gana pa sila.
2 oras lang naman takbo mo, ano bro?
Busy. Nalobat yung kanina.
Ito na, nandito na, magbebenta na ako. Naubos na namin kahapon yung 200 kilos. Ilang tray na lang itong ibebenta ko dito sa pwesto namin ng 100 per kilo.